Good morning, guys! Good morning! Ah, di ba? Good morning! Ah, di ba? Ano lang tayo, guys? Ah, di ba? Kwento-kwento lang. Ah, di ba? Kwento-kwento lang tayo. Saturday ngayon. Alam mo naman ngayon. Masaya ngayon dahil Sabado mamaya may mga sahod. O, di ba? Kasi Sabaduhan ay mga lingguhan, Sabado ang sahod. Siyempre, mamaya sa palengke marami nang mamimili. Ganun lang guys, di ba? At saka pagka tayo ay sa pag nagpa-vlog tayo, kailangan hindi tayo mahihiya. Kagaya ko. O, di ba? Hindi na tayo nahihiya. Basta isipin lang natin, sasabihin natin. <laughs> O, di ba? Kasi kailangan maging matatag talaga. O, di ba? Kung ano man mga ano natin, maging matatag talaga tayo sa buhay. Hindi tayo pwede magpahina-hina. Oo. Kasi dumarating talaga sa buhay natin yan. Kasi tao lang tayo, hindi naman tayo perfect. O, di ba? Alam mo guys, ang habang nabubuhay tayo sa mundo, andyan ang problema. O, di ba? Hindi nawawala ang problema natin. Kasi pag nagsawa yan, kusang umaalis. <laughs> O, di ba? <laughs> Sabi ko, totoo talaga yan guys. O, di ba? Atin-atin lang yan. O, di ba? Hindi natin maiiwasan yan. Di ba? Ganun lang ang buhay. Di ba? Huwag kang mawala ng pag-asa dito sa ating pagpa-vlog. Kasi yan ang aangat sa atin. Kailangan maging active tayo. Minsan, di ba, minsan tinatamad tayo magawa ng video. Alam mo bakit? Kasi minsan, marami tayong iniisip, marami tayong ginagawa. O, di ba? Kaya kailangan, huwag tayo magpapa-apekto. Eh kasi, nasa atin naman yun eh, kung magpapa-apekto tayo eh. Kasi, kailangan talaga ang laban natin. Pag-pray lang. Kung may mga bagay na hindi nagkakaintindihan, naayos naman yan guys, di ba? Lahat tayo nagkakamali. O, di ba? <laughs> Kaya guys, huwag tayong mapanghinaan. O, di ba? Huwag tayo mapanghinaan sa paggagawa natin ng vlog. O kagaya natin, o, di ba? Wag natin muna isipin natin ang ating income. Isipin natin gumawa ng magandang mga O, di ba? Mga ano natin, video. O, di ba? O, kailangan talaga yun, guys. Maging ano tayo, maging focus tayo. Kasi minsan, di ba, gagawa tayo ng mga masaya, minsan malungkot. O, di ba? Kanya-kanyang diskarte sa paggawa ng pag ano, mga gawain natin sa pagbibideo natin, sa pag-live vlog natin. Kaya, ganun, guys. <laughs> Ganun talaga. Ganun talaga. Laban lang. O, di ba? O, lahat naman ng mga vlogger nag-uumpisa sa wala. O, di ba? Tapos nagtatagumpay, focus lang sila dahil, di ba? Kaya ano na sila, tumataas na kanilang mga ano, mga followers, viewers, mga followers natin, mga viewers, at mga view, mga ano natin, di ba? Yung mga ano natin, kung paano mag-iisip tayo ng ano natin, sasabihin sa pagharap ng camera, o, di ba? Kaya, maging ano lang tayo. Yan. Pray. Pray lang tayo. Tsaka, tao lang tayo eh. Hindi tayo ano, hindi tayo, di ba? Tao lang tayo. Nagkakamali. Yan ang ano natin, guys. Maraming maraming salamat sa inyo, guys, sa panonood sa video ko ito, guys. Thank you, thank you very much. Di ba? <laughs> Yan. Maraming maraming salamat. Kasi talagang ganun ang buhay. Di ba? Pag may tinanim, may aanihin. O, di ba? Kasi nagtanim ka. Kailangan didiligan natin yan. Tuloy-tuloy ang ating pag ano dito sa social media. Sa pagharap. May mga problema. Diretso. O, di ba? Huwag lilingon kung may mga basher. So, pansinin kasi yan ang magpapangat sa atin eh. <laughs> Thank you, guys. Maraming salamat. Bye-bye. Mahaba na ang aking, di ba? <laughs> Mahaba na sa ang ating ano, ang aking kwento sa pananalita. O, di ba? Thank you, thank you. Salamat. Hindi na pa ako nakakapag-live kasi pumupokus ako sa paggagawa ng vlog. O, di ba? Parehas lang yan. Basta importante. O, di ba? May time din tayo dyan. <laughs> Kasi, pumupokus pa ako kasi busy pa. Talagang ano pa ako ngayon. Ayan. Maraming salamat. Bye-bye.